Oy, luto na ang sopas ni Chef Irene. Ooh. Oh.
Isip ka ate.
Diyos ko, pang ano to, merienda, gabihan, hanggang umagahan lang to.
Umagahan.
Hindi na pwedeng susobra doon. Choosy ang tiyan ko.
Social.
Social.
Diretso, diretso ano, upload, walang edit-edit.
Wala nang edit-edit to. Raw lang talaga. Para malaman yung ano, ano yung
Wala nang edit-edit. Eh, paano lahat ng pangit niya nakita?
at least natural.
Tagal ng ganyan yan, ever since nung kahit Christmas party natin dito, edit, upload.
Kaya nga, hindi walang edit-edit kaya
Sa YouTube. Oh, so ngayon ko lang alam na pa.
Kahit yung, kahit yung buhok mo, ganito yung
Ay, Jed, ngayon ko lang nalaman followers ka pala niya.
okay.
Tinitignan, saan ba ako dito? Mga
Kita na eh,
yeah.
mukha ko dito.
wala na kaya pag hindi
Followers ka pala niya. Iba.
pag kaya pagkasama, pag ganito, kabahan ka na mag-ayos ka na. Diyos ko, baka bigla na itapat ko yung ano sa inyo. Camera. Okay, eto. Social kami dito. Oh, anong tawag sa ganito? Naka ano kami, naka Anong tawag dito?
Ano, ano? Ano, gas?
Yung gas namin naka ay guys, hindi ko alam ang tawag.
Ano?
Yung gas natin, hindi tayo nagagasol.
Anong tawag?
Nakalinya na. Cylinder free. Na cylinder free.
Dapat ini-edit mo muna ko
Electric?
Wag na edit-edit, guys.
yan.
Pag
Pa-edit mo muna kay lawyer. Correct man lang niya yung mga sinasabi mo.
Wag na. Saka na pag kumikita na.
Eh, hindi ka magkaka... Hindi ka pa panonoodin ng followers mo kasi hindi mo tinatama yung pagsasalita mo eh.
Okay na yan. Sila na nakakaintindi niyan. Paano?
Kahit siguro, kahit siguro nangungulangot ka no, kita ka sa
Lagyan mo na lang ng music.
Oh, huli ka. Ito yung mga videos na ano, ng mga panahon na sure ba. Pag kumikita na ako, saka na ako magpapa-edit. Dapat ganun ang buhay, baliktad. Okay, guys.
Hindi nga kikita eh, kaya hindi na-edit.
Pero si Whamos, sino ba nanonood sa kanya? Sa kanya?
Naku, gagawin pa ako ng issue ni Rene. Bye-bye na nga.
Whamos.
Bye!
Si Whamos.